Alam mo bang may isang simpleng galaw, isang tahimik pero makapangyarihang desisyon, na pwedeng tuluyang putulin ang kontrol ng toxic na tao sa'yo? Isang beses mo lang itong gawin at di ka na nila ulit gagalawin sa parehong paraan. Bakit? Dahil hindi nila kayang labanan ang taong hindi na nagbibigay ng reaksyon. Hindi nila kayang manipulahin ang taong hindi na nagpapaliwanag, hindi na nagpapakumbaba sa maling tao, at hindi na nagbibigay ng access sa kanyang kapayapaan. Sabi ni Seneca, isang Stoic philosopher, lahat ng inis natin sa iba ay salamin ng sarili nating kailangang ayusin. Oo, minsan ang mga taong naiirita tayo ay hindi lang basta istorbo, sila ang nagsisilbing salamin. Ipinapakita nila kung saan tayo mahina, kung saan tayo masyadong nagbibigay, kung saan natin kailangang humiwalay. Pero ito ang hindi laging sinasabi ni Seneca. May mga taong sadyang mahusay manggulo, mga taong sanay mang-gaslight, mang-control, at manggamit ng emosyon. At ang totoo, kung bakit paulit-ulit silang nakakabalik sa buhay mo, ay hindi dahil sa pagmamahal o katapatan, kundi dahil umaasa kang magbabago pa sila. Pero anong mangyayari kung itigil mo na ang reaksyon? Paano kung piliin mo na lang manahimik, lumayo, at itigil ang pagpapaliwanag? Yun ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya kung nakarelate ka na sa umpisa pa lang, like mo na ito, subscribe para sa mas maraming Stoic wisdom para sa mga Pinoy, at comment ng tama na kung handa ka nang bumitaw sa toxic cycle. Simulan na natin. Number one, hindi ka addicted sa peace, addicted ka sa pag-asa. Akala mo ba kaya mo pa sila tinitiis dahil mahal mo sila? Hindi. Ang totoo, hindi na ito tungkol sa pagmamahal. Hindi na rin ito tungkol sa loyalty. Ang matagal mo nang kinakapitan ay pag-asa. Isang tahimik pero mapanganib na uri ng pag-asa. Yung pag-asang balang araw, magbabago rin sila. Pero habang umaasa ka, ikaw ang unti-unting nauubos. Umaasa kang magbabago sila. Umaasa kang kung sapat ang ibibigay mong pang-unawa, pagpapasensya at kabutihan, darating din ang araw na matatauhan sila, na mapapansin din nila kung gaano ka kaalaga, katingin sa kanila, kaloyal sa kabila ng lahat. Na isang araw, gigising sila at sasabihin, "Oo nga, mali ako. Ikaw pala ang totoo." Pero hindi dumadating yung araw na yon, di ba? Dahil ang problema, hindi sila nalilito. Hindi sila malabo, malinaw sila, klaro sila sa ginagawa nila. Alam nila ang epekto sa'yo. Alam nila kung kailan ka bibitawan at kailan ka muling hihilahin pabalik. Ayaw lang talaga nilang magbago. At ikaw? Umaasa ka pa rin. Umiikot ka sa cycle ng baka sakali. Baka sakaling sa susunod, makinig na sila.
Baka sakaling pag nagpakumbaba ka pa, maayos na rin. Pero habang umaasa ka, ikaw ang unti-unting nauubos. Ito ang mapait na totoo na tinuturo ng Stoic Philosophy. Hindi mo kontrolado ang ibang tao. Hindi mo hawak ang isip nila, ang desisyon nila, ang emosyon nila. Ang kontrolado mo lang ay ang sarili mong reaksyon. Kaya habang pinipilit mong maging mas mabait, mas matiisin, mas maunawain, pero sila pa rin ay pareho, kailangan mong tanungin ang sarili mo. Hanggang kailan mo papayagang saktan ka sa ngalan ng isang pag-asang hindi naman nila tinatrabaho? Sabi nga ni Seneca, "He who looks outside dreams. He who looks inside awakens." Habang tinitingnan mo sila, inaasahan mong sila ang magbago, ikaw ang patuloy na nananaginip. Pero sa oras na ikaw na mismo ang tumingin paloob, doon ka magigising. Doon mo marirealize na hindi mo kailangang suyuin ang taong pinipiling saktan ka. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa taong ayaw kang pakinggan. At hindi mo kailangang ipaglaban ang peace sa taong ayaw ng katahimikan, gusto lang ng kontrol. Ang tunay na kapayapaan ay hindi hinihintay, pinipili. At ang unang hakbang para makuha mo yon ay ang bitawan ang pag-asang magbabago sila. Hindi ka mahina dahil pagod ka na. Malakas ka dahil kaya mo nang pumili ng sarili mo. Kaya bago ka pa muling maubos sa kakaasa, tanungin mo ang sarili mo. Totoo pa ba itong pag-asa ko? O isa na lang itong ilusyon na nakakabit sa takot kong mawala sila? Kapag sinagot mo yan ng tapat, doon magsisimula ang tunay mong kalayaan. Number two, pag nag-react ka, ibinibigay mo ang power mo. Napansin mo ba ito? Bakit tuwing may toxic na taong nagsimulang manggulo, ikaw ang unang gustong magpaliwanag? Magsusumamo ka, magpapakumbaba, magtatangkang ayusin ang lahat. Pero sa huli, ikaw rin ang lalabas na mali. Bakit ganon? Dahil sa bawat reaksyon mo, lalo na kung galing sa galit, lungkot, guilt o pagkalito, ibinibigay mo ang kapangyarihan mo sa kanila. Sabi ni Seneca, kapag lagi kang nakatingin sa labas, nangangarap ka lang. Pero kapag natuto kang tumingin sa loob, doon ka magigising. Ang totoong gising ay hindi yung marunong lumaban, kundi yung marunong pumili kung kailan tatahimik. Hindi lahat ng sitwasyon kailangan sagutin. Hindi lahat ng atake kailangan ipaliwanag. Kasi minsan, yung paliwanag mo, yun pa ang ginagamit laban sa'yo. Toxic people are not confused. Sanay sila. Marunong silang manggulo. Marunong silang gumamit ng salitang sorry, pero sa tono na parang ikaw pa rin ang may kasalanan. Marunong silang ngumiti habang tinatapakan ka. Marunong silang umiyak, pero hindi dahil sa konsensya, kundi para lumambot ang puso mo at ikaw ang muling sumalo. At kapag nag-react ka, kapag sinagot mo sila, kapag nagpadala ka sa guilt o drama, boom, panalo sila. Bakit? Dahil nakuha ka nilang bumaba sa level nila. Nakuha ka nilang maglabas ng energy. Nakuha ka nilang pumasok ulit sa cycle. At sa Stoicism, ito ang tinatawag na emotional slavery.
Ikaw yung nakakadena kahit hindi mo alam. Hindi ka nakakadena sa katawan, kundi sa emosyon. Paulit-ulit mong sinusubukang ipaintindi ang sarili mo sa mga taong wala namang intensyong unawain ka. Kaya ang tanong, bakit ka nagpapaliwanag sa taong ayaw ka namang pakinggan? Bakit mo pa nililinaw ang intensyon mo sa taong sadya kang binabaluktot? Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang dumipensa para mapatunayan ang halaga mo. At higit sa lahat, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong hindi naman karapat-dapat marinig ang katotohanan mo. Sa Stoic philosophy, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay disiplina. Ito ay kontrol. Ito ang sandata ng matalino. Kaya sa susunod na gustuhin mong sumagot, huminga ka muna. Tanungin mo ang sarili mo, karapat-dapat ba siyang marinig ang reaksyon ko? At kung ang sagot ay hindi, tumahimik ka. Dahil sa mundong puno ng ingay, ang katahimikan ay isang anyo ng rebolusyon. Number three, Toxic Cycle. Ikaw ang kanilang emotional dumping ground. Minsan ba naramdaman mong para kang basurahan ng emosyon ng ibang tao? Yung kahit anong gawin mo, kalma, bait, pasensya, para bang ikaw pa rin ang sumasalo sa lahat ng bigat, galit, sama ng loob, o kahihiyan na dapat ay kanila pero ibinabato sa'yo? Ganyan gumalaw ang toxic na tao. At kung ikaw yung taong may pusong malalim, may malasakit, at takot maka-offend, ikaw ang perfect target nila. Bakit? Kasi alam nilang hindi ka agad lalayo. Alam nilang susubukan mo pa ring intindihin sila. Alam nilang may parte sa'yo na laging gusto silang ayusin. At doon ka nila inuubos. Ang tawag dito sa Stoic philosophy ay emotional transference. Hindi mo na namamalayan, pinapasan mo na yung mga bagay na hindi mo naman kasalanan. Ginagawa ka nilang sponge ng lahat ng toxicity nila habang sila ay gumagaan at ikaw ang napapabigat. Sabi ni Seneca, hindi mo dapat pinapapasok ang tao sa isipan mo kung wala naman silang intensyong respetuhin ang espasyong iyon. Pero anong ginagawa mo? Pinagbubuksan mo pa rin sila ng pinto. Inaalo mo pa sila kahit ikaw na ang sugatan. Pilit mo pa ring pinapaintindi na hindi ka kalaban, na handa kang umintindi. Pero habang ikaw ay kalmado, sila ay sinasamantala ang katahimikan mo. Habang nagiging mabait ka, iniisip nila, ah, kaya ko pa itong kontrolin, kaya ko pa itong paikutin. At minsan, hindi dahil malupit sila, kundi dahil sanay na sila. Sanay silang may sinusuyo, may umaako, may sumasalo. At pag wala silang responsibilidad sa sarili nilang damdamin, ikaw ang napipiling tagapasan. Hindi ito noble, hindi ito mature, ito ay self-abandonment na disguised bilang kabutihan. Kaya tanungin mo ang sarili mo, Bakit ako pa rin ang laging nagpaparaya kahit ako na ang sugatan? Hanggang kailan ako magpapagamit bilang basurahan ng emosyon ng taong ayaw magbago? Sa Stoicism, pinapahalagahan ang sariling kapayapaan. Hindi dahil selfish ka, kundi dahil hindi mo maibibigay ang kabutihan sa mundo kung ikaw mismo ay nauubos. Kapag tumigil ka sa pagsalo sa kanilang sakit, huwag kang magulat kung bigla silang manlamig o magalit. Bakit? Kasi nawalan na sila ng outlet. At sa totoo lang, hindi nila hinanap ang pagkakaintindi mo. Hinanap nila ang sakripisyo mo. Kaya sa oras na sabihin mong, "Tama na, hindi ko na pananagutan ang emosyon mong ayaw mong harapin," doon matatapos ang cycle at doon ka magsisimulang mabuo muli. Number four, hindi ka kausap para maintindihan ka, kundi makontrol ka. Minsan, akala mo may usap kayong dalawa. Pero sa totoo lang, hindi ka talaga kinakausap para maintindihan. Kinakausap ka para manipulahin, para paikutin, para makuha ulit ang reaksyon mo. Hindi sila naghahanap ng closure. Hindi sila bukas sa malinaw na usapan. Ang gusto lang nila, makapasok ulit sa isipan mo dahil doon sila may kapangyarihan. At kapag nakapasok na sila, dyan ka na naman madadala. Toxic people are not always loud. Minsan, tahimik sila pero tuso. Minsan, simple lang, isang buntong hininga, isang guilt trip, isang tanong na parang inosente, pero may kasamang tusok. Okay ka lang ba? Ang damot mo na ngayon, no? Hindi ka na tulad ng dati. Hindi ito mga concern, ito ay mga script. At ang layunin ng script na yan, makalikha ng emosyon. Pag pinatulan mo, panalo sila. Pag nag-react ka, nakascore na naman sila ng control. Sabi ni Seneca, ang taong may tunay na lakas ay hindi yung malakas sumigaw, kundi yung marunong magtimpi. Hindi dahil takot siya, kundi dahil kilala na niya ang laro at ayaw na niyang makisali. Ito ang hindi nauunawaan ng maraming tao. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay control. Ito ay ang pag-decline sa imbitasyon sa isang laro na laging ikaw ang talo. Kapag tahimik ka, walang script silang masusundan. Wala silang pwedeng i-twist. Wala silang pwedeng gamitin laban sa'yo. Wala silang access. Kapag tumahimik ka, napuputol ang script nila. Para silang aktor na naiwan sa entablado, mag-isa. At doon na sila nagsisimulang mabaliw dahil wala na silang mapagkopyahan ng emosyon. Ang Stoic na disiplina ay hindi deadma. Ito ay pagkawala ng pakikisama sa gulo. Ito ay intensyong mamili ng katahimikan kaysa sa kaguluhan. At sa panahong ito ng social media, instant replies, at toxic communication, ang hindi pag-react ay isa ng psychological rebellion. Kaya tanungin mo ulit ang sarili mo. Ito bang taong ito? Gusto ba talaga akong maintindihan o gusto lang niyang ulitin ang script para manatili akong kontrolado? Kung ang sagot mo ay control, tahimik ka na lang at doon ka na nagsisimulang manalo.
Number five. Stoic Solution, Psychological Sovereignty. Ito na ang turning point. Kapag nakuha mo ito, mag-iiba ang buong dynamics ng buhay mo, lalo na sa pakikitungo mo sa toxic na tao. Ang tawag dito sa Stoicism ay psychological sovereignty. Sa madaling salita, ikaw ang hari o reyna ng isip mo. Hindi sila. Hindi ang emosyon nila, hindi ang opinyon nila, ikaw. Maraming tao ang iniisip na para maging matatag, kailangan mong maging palaban. Na kailangan mong sagutin lahat, depensahan ang sarili mo, at ipaglaban ang side mo palagi. Pero ayon kay Seneca, hindi mo kailangan maging maingay para mapatunayan ang halaga mo. Ang tunay na kapangyarihan ay tahimik. Hindi dahil wala kang boses, kundi dahil kaya mong piliing hindi magsalita para protektahan ang kapayapaan mo. Kailanman, hindi obligasyon ang magpaliwanag. Lalo na sa taong ginagamit lang ang paliwanag mo para kontrolin ka. Lalo na sa taong nakikinig, hindi para makaintindi, kundi para makahanap ng butas. Kapag natutunan mong pumili ng katahimikan, hindi bilang pagtakas kundi bilang disiplina, doon ka magiging untouchable. Tandaan mo, hindi mo kontrolado ang galit ng ibang tao. Hindi mo kontrolado ang narrative na binubuo nila sa isip nila tungkol sa'yo. Pero kontrolado mo kung papatulan mo ba o hindi. At sa tuwing pinipili mong huwag pumatol, hindi ka talo, panalo ka. Masakit sa una, mahirap. Lalo na kung sanay kang magpaliwanag, magsalba, mag-ayos. Pero isipin mo ito. Kung sa bawat pagsubok mo na ayusin ang gulo, ikaw lang ang nauubos, solution ba talaga yan o self-sacrifice? Hindi mo responsibilidad ang emosyon ng iba, lalo na kung ginagamit lang nila yan para itali ka sa guilt. Psychological sovereignty means alam mo kung kailan lalaban at kailan lalayo. It means hindi mo na pinapapasok kahit sino sa utak mo kung wala silang respeto para sa kapayapaan mo. Ito ang essence ng Stoic mindset. Hindi ka nagiging bato, hindi ka nagiging manhid. Nagiging matatag ka dahil pinipili mong alagaan ang sarili mong isipan. At sa panahong puro ingay, puro drama, at puro demand sa emosyon mo, ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay paninindigan. Tanong, may tao ba sa buhay mo ngayon na binibigyan mo pa rin ng access sa utak mo, kahit matagal nang hindi sila karapat-dapat? Kung oo, panahon na para kunin mo uli ang trono. Ang isip mo, emosyon mo at kapayapaan mo, hindi sila pampublikong pag-aari. Ibalik mo sa sarili mo ang kapangyarihan. Number six. Halimbawa ng tunay na Stoic move, hindi ka na nagre-react. Para mas maintindihan mo ang lakas ng katahimikan, hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang totoong halimbawa. May isang babae, tawagin natin siyang Elena. Si Elena ay may kapatid na mahilig magpasimula ng argumento. Hindi naman lantarang galit o bastos, pero laging may parinig.
Laging may konting comment na may halong saksak. Tipong, "Hindi mo na naman naisip ito, no? Oo na, ikaw na lagi ang tama. Grabe ka na ngayon, hindi ka na tulad dati." Tuwing pinapatulan ni Elena, nauuwi sa gulo. Kahit magpaliwanag siya ng maayos, kahit magsorry pa siya, kahit hindi niya kasalanan, laging siya ang lumalabas na masama. At ang masakit, tuwing aayusin niya, mas lalo lang siya nauubos. Hanggang isang araw, nagbago siya ng diskarte. Hindi na siya sumagot, hindi na siya nag-explain, hindi siya nagalit, tumahimik lang siya. No text, no call, no confrontation, just silence. At guess what? Biglang nataranta ang kapatid niya. Naging sobrang bait. Nagsimulang magtanong kung may problema ba. Pero si Elena, kalmado lang. Hindi niya ibinalik ang dati niyang energy. At doon niya nakita ang totoo, hindi siya ang problema. Ginagamit lang siya bilang target ng kapatid niyang ayaw harapin ang sariling galit at insecurity. At ang katahimikan niya, yun ang bumasag sa pattern. Ganyan gumagana ang stoic move. Hindi siya dramatic, hindi siya explosive, tahimik, pero matigas. Hindi ka sumisigaw, pero malinaw. Hindi ka umaalis ng may drama, pero hindi ka na rin bumabalik. Sabi nga ni Seneca, ang taong marunong magtimpi ay taong marunong magmahal sa sarili. Hindi ka na sumusugod sa digmaan na alam mong talo ka na sa umpisa pa lang. Hindi ka na nagtatangkang baguhin ang taong ayaw naman talagang magbago. At dito mo makikita ang tunay na kapangyarihan ng Stoicism. Hindi ito tungkol sa pagiging passive. Ito ay tungkol sa mastery ng sarili. Kapag hindi ka na reactive, nagiging unpredictable ka. Hindi na nila alam kung paano ka gagalawin. At kapag hindi ka na nila kayang kontrolin, nawawala ang thrill nila. Kaya kung may Elena situation ka rin sa buhay mo, isang tao na laging pinipindot ang emosyon mo para lang may makuha sa'yo, subukan mong tumahimik. Hindi para manahimik habang pinapabayaan ang mali, kundi para pumili ng sarili mong kapayapaan kaysa sa gulong walang patutunguhan. Tahimik, matibay, malaya. Number seven, ang tunay na kalayaan, hindi mo na kailangang maintindihan. Isa sa pinakamahirap tanggapin ay yung katotohanang hindi lahat ng tao ay kayang intindihin ka, at mas lalo nang hindi lahat ay willing subukan. Pero ito ang mas malalim. Ang pagnanais na maintindihan ng maling tao ay isang anyo rin ng pagkakakulong. Kaya mo ba talagang mapalaya ang sarili mo kung araw-araw ay sinusubukan mong ipaliwanag ang puso mo sa mga taong wala namang intensyong makinig? Sabi ni Seneca, ang tunay na kapayapaan ay hindi galing sa pagkakaintindihan ng iba. Ito ay nagsisimula sa pagkakaintindi mo sa sarili mo. Ibig sabihin, hindi mo kailangan ng validation para umusad. Hindi mo kailangan ng closure mula sa taong sanay sirain ang boundaries mo.
At lalong hindi mo kailangan ng approval para piliin ang sarili mong kapayapaan. Kapag tumigil ka sa kakapaliwanag, doon mo makikita ang tunay mong kalayaan. Ganon ang Stoicism. Hindi ito tungkol sa pride o pagiging cold. Ito ay tungkol sa pagputol ng koneksyon sa cycle na paulit-ulit kang pinapagod. Kapag pinili mong tumigil sa pakikipag-usap sa taong nananahimik lang kapag hindi mo na sila pinapansin, kapag pinili mong tumigil sa pagpaliwanag sa taong paulit-ulit pa ring binabaluktot ang intensyon mo, doon ka naglalagay ng hangganan. Hindi sa pamamagitan ng away, hindi sa bangayan, kundi sa katahimikan na may paninindigan. At ito ang masakit para sa mga toxic na tao. Wala silang magawa sa katahimikan. Hindi nila ito matwist. Hindi nila ito mabaliktad. Kaya't doon sila natatakot. Dahil kapag hindi ka na nagpapaliwanag, kapag hindi ka na nagpapahabol, kapag hindi ka na humihingi ng respeto, pero patuloy mo pa rin itong pinaninindigan, ibig sabihin, hindi ka na nila hawak. Tanungin mo sarili mo ngayon, sino sa buhay mo ang paulit-ulit mong sinusubukang ipaunawa ang sarili mo? Sino ang laging may dahilan, pero wala namang totoong pagbabago? At mas mahalaga, ano ang mangyayari kung tumigil ka na? Hindi mo kailangang ipaliwanag ang kalayaan mo. Hindi mo kailangang humingi ng paumanhin sa katahimikan mo. Kung totoo silang nagmamahal, hindi kailangan ng paliwanag. At kung toxic sila, wala rin namang paliwanag na sapat. Kaya ngayon pa lang, bitawan mo na ang pressure na magets ka nila. Ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa pagtanggap na hindi mo na kailangan ang kanilang pag-unawa para maging buo. Number eight, pangmatagalang solusyon, tahimik, pero matatag. Hindi lahat ng katahimikan ay pagtakas, hindi lahat ng pananahimik ay pagtalikod. Minsan, ito ang pinakamatinding anyo ng pagtatanggol sa sarili. Sa panahon ngayon kung saan lahat ay may opinyon, lahat ay may rebuttal, at halos lahat ay gustong marinig, ang hindi pagsagot ay tila rebelde. Pero sa Stoicism, ito ay tinatawag na paninindigang tahimik. Karamihan kasi sa atin, iniisip, kapag hindi ako nagsalita, baka isipin nilang ako ang may mali. Kapag hindi ko ipinaliwanag ang side ko, baka isipin nilang totoo yung sinasabi nila. Pero heto ang tanong, ilang beses mo nang ipinaliwanag ang sarili mo at nauwi pa rin sa pagdududa, pagbaluktot, o pananahimik nilang hindi totoo? Ang Stoic solution? Tumigil ka. Tumigil kang sumagot sa bawat tanong na may halong guilt. Tumigil kang magpaliwanag sa taong hindi naman talaga nakikinig. Tumigil kang bigyan ng emosyon ang taong pinapakain lang ang sarili nilang ego gamit ang reaksyon mo. Let them talk to your absence. Let them sit in the silence that follows their own chaos. Hindi mo kailangang mag-post ng goodbye. Hindi mo kailangang mag-text ng last message. Hindi mo kailangang gumawa ng eksena para lang ipakitang tapos ka na. Ang katahimikan mo ang mismong mensahe. At kung hindi nila yon nararamdaman, ibig sabihin hindi sila konektado sa iyo sa tamang paraan, simula't sapul pa lang.
Sa Stoic philosophy, tinuturo na ang boundaries ay hindi laging sinasabi. Minsan, ito ay pinapakita, tahimik, klaro, hindi nagpapaliwanag. Kapag tahimik ka, hindi ibig sabihin na wala kang lakas. Ibig sabihin, pinipili mong huwag nang magsayang ng lakas. Seneca once said, "Your vision becomes clear when you turn inward." Kapag sobrang nakatutok ka sa panlabas na gulo, naliligaw ka. Pero kapag tinutukan mo ang sarili mong isip, puso, at hangganan, doon mo lang makikita kung sino talaga ang karapat-dapat sa energy mo. At kung may taong paulit-ulit kang pinapaliit, pinapatahimik, o pinapaikot-ikot, huwag ka nang sumigaw, tumigil ka na lang. Tahimik, pero buo. Tahimik, pero desidido. Tahimik, pero may paninindigan. Kasi minsan, ang hindi pagsagot ay hindi pagkatalo. Ito ay tagumpay na pinili mong hindi ipagdiwang sa harap nila dahil alam mong hindi nila ito maiintindihan. Number nine. Gumising ka. Di lahat karapat-dapat sa energy mo. Gumising ka. Hindi lahat ng tao na may access sa'yo ay karapat-dapat. Hindi lahat ng humihingi ng atensyon mo ay tunay na nagmamalasakit. At hindi lahat ng lumalapit ay dapat pagbuksan. Maraming tao ang naguguluhan dito dahil pinalaki tayong maging mabait, mapagbigay, maunawain. Pero ang Stoicism ay nagtuturo ng isang mas malalim na leksyon. Ang pagiging mabuti ay hindi dahilan para hayaan kang abusuhin. Kapag may taong paulit-ulit kang pinaparamdam na kulang ka, kapag may taong ginagamit ang pagiging maunawain mo laban sa'yo, kapag may taong laging nandyan lang kapag may kailangan sila, pero nawawala kapag ikaw naman ang nangangailangan, tanungin mo ang sarili mo, bakit sila pa rin ang inuuna mo? Sabi ni Seneca, hindi lahat ng dapat mong sagutin ay kailangan mong sagutin. Hindi lahat ng laban ay dapat mong salihan. Ang daming tao ang ubos ang energy, hindi dahil pagod sa trabaho, kundi dahil pagod sa pakikipag-connect sa mga taong toxic, inconsiderate, at manipulative. Toxic people thrive on access. Gusto nilang nasa sentro sila ng attention mo. Hindi dahil gusto ka nila, kundi dahil gusto nilang ma-feel ang control. At kung patuloy kang nagpapaliwanag, sumusuyo, nagbibigay ng time at energy, sila ang nananalo. Pero sa sandaling piliin mong tumigil, sa sandaling sabihin mong, hindi na kita bibigyan ng emosyon, doon mo mababawi ang sarili mo. Ang energy mo ay parang ginto.